Cardiologist, cardiologist kasi ako at isang internist, eh marami talaga ako nakikitang pasyenteng may heart failure. Heart, heart failure, mahina yung muscle ng puso natin. Yung pagbuga niya, mahina, hirap ang pagbomba ng puso. Anong dahilan? Yung iba high blood. Yung iba dahil uh, may bara sa ugat ng puso. Yung mga smoking, naninigarilyo, may high blood, may diabetes, pwedeng mag-heart failure. Merong may rheumatic heart disease na nagkaka-heart failure din. Malalaman mo yung heart failure base sa Xray. Sa Xray, makita mo malaki yung puso. Tapos sa two D echo, ultrasound ng heart, makikita mahina yung pumping ng puso. At papakita ko yung mga sintomas ng heart failure. Ito yung pinakamadalas na sintomas ng heart failure. Yan, papakita natin ha. Ang sintomas ng heart failure ay pagmamanas. Yan. Tingnan nyo, ito yung normal na paa. Tinuturo ko sa kaliwa, wala siyang manas. Yan, oh, kita yung mga ugat. Ito may konting manas, yan, namamagana. At ito manas na yung pasyente. Isa yan sa mga sintomas ng serious case ng heart failure. Tapos, ang gagawin natin, ididiin natin dito sa may buto. Didiin natin daliri natin. Pag diniin mo dyan, pag nakakita ka ng pitting, ang pitting parang may nakalubog sa balat. Ibig sabihin niyan, manas yung paa. Ito, manas yung paa. Yan. Anong cause na pagmamanas? Pwedeng heart failure, pwedeng uh, kidney failure, pwede ring liver failure. Puso, kidney, liver, kadalasan yan ang mga dahilan ng pagmamanas. Pero uh, common din. Ganito po ang pag-check, ha? Check nyo yung paa nyo kung may manas. Isang possibility niyan ay heart failure. Yan. Pag yung mga may manas, oh, pag tinanggal nila yung medyas nila sa gabi, kita mo nakalubog yung, yung balat. Oh. So yung, yung pinakagoma, uh, yung, yung ipit ng uh, medyas, nagko-cause ng uh, paglubog. So may manas yung pasyente. Ito yung mga sintomas ng heart failure. Okay. Unang-una, hinihingal. Hinihingal. Pangalawa, may manas. Pangatlo, laging mahina ang pasyenteng may heart failure. Ha? Comment lang kayo, may kilala kayong may heart failure. Meron akong magandang gamutan dito. Hindi siya makahiga ng nakadiretso. Ito, yan, sige. Hindi siya makahiga na nakadiretso, kailangan nakatayo siya. Ito, nakata, naka, naka, ang dami niyang unan. Kailangan dalawa, tatlong unan. Okay?
Namamagaan siya, nagmamanas din, no? Nagmamanas. Sige. Tapos inuubo na maraming plema. Minsan ang plema niya hindi talaga dugo, eh, frothy. Para siyang mapink-pink. Uh, hindi siya dugo, hindi rin siya plemang dilaw. Medyo may pagka-pink. Light pink na may, may sa ubo. Yan. Ihi ng ihi sa gabi at nahihilo ang pasyente. Yan ang heart failure. Pero mainly nagmamanas. Pag in-x-ray ang isang pasyenteng may heart failure, ito po makikita. Ito x-ray ng isang tao. Nakita nyo, dapat kitang-kita natin yung heart size, di ba? Yan yung hugis ng puso. Pero ito, hindi mo na makita yung hugis eh. Andito yung, andito yung hugis niya, nakita nyo. Masyado na siyang malaki. Ang size ng puso, ito size ng puso, pati size ng dibdib, kailangan fifty percent. Pag sinukat mo to, kung ilang centimeter, tapos sukat mo to, dapat fifty percent lang yan. Pag lumampas siya sa fifty percent, malaki na yung puso. Kaya sasabihin enlarged. Ito lampas siya fifty percent. At nakita nyo, ito sa gitna, ito tawag namin dito sa may gitna, hilar area, hindi mo na makita. Ang dami ng mga parang, parang clouds, parang mga, mga, mga bulak na nakaikot sa kaliwa, sa kanan. Alam niyo po ano to? Ito mga tubig yan. Tubig yan. Puro tubig yan. Nagkatubig ang baga dahil mahina ang puso, hindi na niya mabuga. Yung puso, hindi na niya mabuga yung dugo, nag-ipon na sa baga. Nagkatubig, pleural effusion, alveolar edema, at dahil dyan, hindi na makahinga yung pasyente. Kaya ito sintomas niya, lagi siya nakaupo. Okay? Ang mga may heart failure, mahina ang puso, ito normal na sukat ng puso. Yan o, normal. Right heart, left heart, ang ganda ng pumping, yan, normal na tao, walang manas. Pag ang tao may heart failure, kita nyo, ang laki ng puso, lumaki. Ah, lum- minsan, walang cause. Minsan, paninigarilyo, eh, ang laki na ng puso. Oh. At mahina na ang pagbuga. Ito, mahina na yung pumping niya. So, mas konting dugo na ang lumalabas. Ito, maliit na yung arrow. Konti na lang lumalabas. Nag-iipon yung dugo sa baga. Okay? Ang gamutan natin sa heart failure, medyo medical to, pero napakahalaga ito. Dapat nakamas nakatayo yung pasyente. Binibigyan natin ng pampaihi. Ang tawag natin, Furose-mide. Furose-mide, ito yung brand name eh. Binibigyan ng oxygen yung pasyente. Ang pinakamagandang gamot sa heart failure, Doc Liza, itong tinatawag naming A C E inhibitors. Ito yung mga gamot na may pril. Enalapril, Captopril, yan ang pinakamaganda. Number one yan para sa mahinang puso. At digoxin. Digoxin or lanoxin, alam yan ng mga pasyenteng may heart failure. At kakaiba ang tips ko sa mga may heart failure. Sa mga may heart failure, yung mahina ang puso, ito ah. Nang sa araw lang, nakakita ang pasyente may heart failure.
Pag malaki to, may heart failure, manas na manas yung pasyente, uh, manas yung paa, manas yung tiyan, baliktad ang tips ko sa kanila. Ang tips ko sa kanila, bawasan ang dami ng tubig. Kanina, para maging healthy kayo, ang turo ko, eight to twelve glasses. Pero pag mahina na ang puso, mga four glasses na lang. O minsan, three glasses na lang. Sabihin ko, mas gusto ko uhaw kayo. Mas gusto ko uhaw. Kasi mas tuyo yung katawan, mas uhaw sila, mas hindi mahihirapan yung mahinang puso. Diba? Kahit mahina puso, kakayanin. Yun ang gusto ko sa kanila. Okay? Tapos ito yung mga tips natin para sa heart failure. Bibilangin nyo yung dami ng liquid na iniinom sa isang araw. Konti lang. Dapat wala nang manas. Dapat walang manas, konting manas. Inumin yung gamot. Yung furosemide na pampaihi, tinitimpla yan eh. Kung may manas ka, mas maraming furosemide. Pag hindi manas, mas konti. Kadalasan, twenty milligrams or forty milligrams. Kaya lang, kung binibigyan ko yung mga pasyente furosemide, syempre ihi na ihi, bumabagsak naman yung potassium. Kaya kailangan nila ng dalawang saging araw-araw. Two bananas a day para hindi bumagsak yung potassium. Yan talagang treatment ko sa kanila. Bawasan ng tubig, inumin lang yung gamot, mga enalapril, captopril, furosemide, minsan may lanoxin, at bawasan talaga yung tubig. Mas gusto ko mas tuyo yung dila, mas dry sila para mawala yung manas sa paa. Ito po, pang heart failure lang. Ang dami ko ng pasyenteng napagaling dito. Kasi pag hindi ito nagamot, maagang namamatay ang pasyente. Kadalasan, three to five years namamatay na sila kasi hindi nga nagagamot ng maigi. Ito talaga yung pinaka-tips natin sa heart failure para matulungan natin. Lalo na yung mga nasa abroad, alam nila yan ha. Titimbangin nyo sarili nyo everyday. Timbang. Kung one hundred forty pounds, dapat one hundred forty pounds. Bakit tinitimbang? Pag bumigat kayo, ibig sabihin hindi kayo tumaba. Pag bumigat kayo, ibig sabihin niya may tubig ang katawan ninyo. Tubig yan. Yan. Okay? Inumin yung gamot, katulad ng enalapril, yung sinasabi ko ha, everyday. Tingnan kung may manas sa paa. Dapat laging walang manas o konting manas lang. Pag umabot na sa binti, mamara, malaki na yung manas. Alat, tatanggalin yung alat sa pagkain, bawas na bawas yung alat, yung salt, para hindi magmanas. Pag nanghihina, pahinga. Pag malakas, pwede maglakad. No more alcohol, no more smoking. Ito ang goal natin para sa may heart failure. Walang hingal, hindi bumibigat, kasi pag bumigat, tubig yan. Gusto natin wala kang manas. At tuloy-tuloy lang yung paglalakad. Hanggang lakad na lang pwede niyan. At no chest pain. No chest pain.
Kukonsulta tayo sa doktor. Pag bumibigat na ang timbang, sabihin nagmamanas na, hinihingal na kayo, at nagmamanas na siya. Yan, oh. Pag fatigue, napapagod na, doon ang binabantayan natin. Tapos, pag hinihingal na, dyan na tayo magpapacheck sa ating doktor. So, yan basically ang tips ko para sa heart failure. Pakita natin to, Doc Liza. Bago sa'yo. Yan. To, okay. Yes. Pwede mo na handa, Doc Liza, yung topic mo. Okay. So, ito yung congestive heart failure na sinasabi ko. Normal heart. Ganda ng puso, normal. Ito sa congestive heart failure, oh, ang laki. Laki ng puso, biglang lumaki, oh, laki na sukat. Tapos sukat nito five centimeter lang eh. Sa heart failure, maabot ng mga six centimeter. Ano, hindi na siya makapump. Anong cause ng heart failure? Heart attack, high blood, minsan viral infection. So yan ang mga gamutan natin para hindi kayo magmamanas. Okay? So, comment lang kayo. May kilala kayong may sakit sa puso. Sana makatulong tong heart failure. I-add ko lang, Doc Liza. I-add ko lang, Doc Liza, na meron kasi akong dalawang pasyente hindi makalimutan tungkol sa heart failure eh. Yung unang pasyente, pareho silang uh, religious eh. Yung isa, parang pastor siya. Pastor siya, mga thirty-year-old siya, parang nagtuturo-turo siya. Heart failure siya, hina-hina ng puso niya. Naggamot ko siya, binigyan ko nito mga gamot, binigyan ko na ng tips. So, mula sa hinang-hina siya, napagaling ko siya, sobra na siya lakas. Naka-preach siya, nakaturo siya. For three years, sobra siya lakas. Kaya lang, pagkaraan ng tatlong taon, ewan ko ba, ano, pumasok sa isip niya, naisip daw niya na hindi na siya kailangan uminom ng gamot at uh, bahala na daw ang Diyos sa kanya. Yun daw ang na, naisip niya. So, tinigil niya yung gamot niya, hindi siya nagpa-check up, hininto niya. At mula nung hininto niya yung gamot niya, pagkaraan ng three months, namatay na siya. Namatay na sa heart failure. Kasi nga hindi kinakaya ng puso na walang suporta eh. So yun lang, nalulungkot ako na naitigil niya yung gamot. Uh, kailangan lang naman niya tuloy-tuloy. Wala namang masama na magdadasal tayo at sasabayan mo ng gamot. Yun ang pinakamaganda. May isang pasyente naman ulit ako, around sixty years old, nagtuturo-turo din sa isang Bible study. Yun din, heart failure din, mahina din. Bigyan ko ng gamot. So mula sa mahinang mahina, may manas, napagaling ko rin siya, itong sixty-year-old. Napagaling ko siya in one year. Actually, libre ko siya ginagamot eh. Okay na siya, malakas na siya, tuwan-tuwa na ako. Kaya lang after one year, gano'n na naman naisip niya na uh, dahil nagpipreach siya, hindi na daw siya kailangan uminom ng gamot, kakayanin daw niya ng wala. Hininto rin niya. Uh, dahil hininto niya yung gamot, After three months, nanood ata siya ng uh, isang boxing ni Manny Pacquiao. Pagka nanood niya, siguro na-stress siya, namatay na rin yung uh, pangalawang pasyente ko may heart failure. Nakakalungkot kasi hininto kasi yung gamot. Eh. Yun lang ang message ko sa inyo. Gawin nyo yung pagdarasal, napakahalaga niyan, pero wag na wag nyo titigil yung mga gamot ninyong maintenance sa high blood, sa diabetes, sa heart failure, lalo na sa heart failure. Kasi naka, nakasalalay doon yung haba ng buhay ng tao eh, di ba? Wala namang masama sa pag-iinom nitong uh, gamot, konti lang naman yan eh. Tsaka tinuturo ko naman sa inyo yung mga tamang pagkain para maging mas healthy. Sana po na liwanagan ating kababayan. Tulong-tulong yan eh, pagdarasal at tamang paggamot. Ito naman tinuturo ko sa inyo, pinipray ko na tama at gumaling kayo lahat. Ha? So, wag lang titigil ang gamot. Sayang eh. Yes, Doc Liza? Samahan kita. Ayan, lipat tayo sa kabilang kwarto. So, si Doc Liza, nagsusuot ng mic. Okay. Sama natin si Reggie, ating camera woman. At itong mga tips mo, Doc Liza. Ayan. Okay. Para sa pigsa. Naku, marami may pigsa ngayon ah. Marami may pigsa.
Ang topic natin ngayon ay tungkol sa pigsa at ano ang gagawin. So, ang pigsa ay galing sa bakterya na Staphylococcus. Ah, mapula siya, may nana na nakikita sa kilikili. So, sa mga babae, mara- nagkakaroon tayo ng mga pigsa sa kilikili, sa binti, at doon sa mga lugar na mabubuhok. So, doon nyo siya mapapansin, kaya nga sa binti. Ano ang gagawin kung merong pigsa? Ah, syempre, maligo araw-araw. Ah, gamit ang isang antibacterial soap, um, sabunin yung lugar na merong pigsa, ah, at sabunin din palagi ang kamay. Tapos, isang napakahalaga kapag tayo ay may pigsa, ano, ah, kumuha tayo ng cotton balls, ganito. Tapos maglagay tayo ng maligamgam na tubig katulad nito. Tapos, ah, ilulubog natin doon sa mainit-init na tubig, yung kung kaya mo. Tapos, ilalagay mo doon sa lugar na may pigsa. So, iwa-warm compress mo ng mga limang minuto hanggang kinse minutos kung kaya mo, two to three times a day. Ah, hanggat may pigsa, tuloy-tuloy ang warm compress. Pag nawala na yung pigsa, medyo ituloy nyo pa rin ng mga two to three days after. So, ganun po ang gawain natin, ano?
At pagkatapos nyong i-warm compress o hot compress yung inyong sugat, ah, kumuha naman kayo ng manipis na bulak ulit. Yan, manipis lamang. Tapos, kung dyan yung, yung inyong sugat, dito ulit, itapal nyo dyan at patakan ninyo ng povidone iodine. Nabibili po ito sa mga botika. Mura lang po ito. Pag medyo natutuyo na, after five minutes, patakan mo ulit. Patakan mo ulit, tapos uh, ibabad mo. Gusto natin babad, ayaw natin ng ipinahid o ipinaint lang. So, ito ang bibili natin. Yan, yan ang bibili natin sa mga uh, grocery at mga drugstore. Um, kapag sobrang laki na talaga yung pigsa, napakasakit na, uh, yung doktor maaari niyang pigain o pisain yung, yung nana, tapos re-resetahan niya kayo ng mga antibiotiko katulad ng cloxacillin, coamoxiclav, amoxicillin, cephalexin. Yan yung mga example ng binib- binibigay ng doktor. Ah, ang sabi nga natin, pagkatapos ninyong mag-shave dito ng inyong balbas o mag-shave ng inyong kilikili, pwede nyong lagyan ng alcohol para hindi pasukin ng bakterya. Alam niyo sa mga babae, yung mga bunot ng bunot ng buhok doon sa kanilang kilikili, nagkakaroon ng mga pigsa. Marami pang gamit itong ating povidone iodine, ha? Maraming gamit. Maliban sa pigsa, kung meron kayong dermatitis, yung mga makakating uh, parang sobrang kati na kinakamot nyo, tapos medyo nagagasgas na kasi magsusugat na, yun po ang dermatitis. Eczema, kapag yung makati, kinamot yung maigi, nagsugat na, nagnana na, o kaya parang nagtutubig-tubig, eczema yon. Pwede nyo rin itong gamitin sa pimples. Yung mga pimples, kasi di ba, uh, maaaring may nana yung inyong pimples. Kapag nakagat ng insekto, tapos kinamot ng mga bata, syempre nasusugat na, lagyan agad ng povidone iodine. Kapag nadapa, may galos, nahiwa, lagyan ng povidone iodine. At doon sa mga uh, mahilig magpa-manicure, pedicure, pag na-murder ang inyong kuko, ibig sabihin nagupit, nasugat, nadumugo, aba, eh, lagyan nyo na agad nito. Huwag nyo nang hintayin maging pigsa pa ito. Tapos yung mga ingrown toenails, di ba? Pag nai-ingrown, napakasakit. So, pwede nyong lagyan ng povidone iodine. O kaya may mga Nakalawit na balat dyan, ang tawag doon hangnails. Tapos, ah, hinila nyo, nagsugat. Naku, napakasakit yun. Makita nyo na lang may nana dito sa mga gilid-gilid. Yun, pwede nyong gawin yung ginawa natin kanina. Pag sa gilid ng kuko, kuha kayo ng manipis, ilagay nyo doon. Tapos, patakan ninyo nitong povidone iodine nyo, ganyan. O, yun, ganon, ha? So, ganon po ang gagawin natin. Ah, napakarami pong gamit ng povidone iodine. Mura lang po ito sa mga botika at groceries. Salamat po.
Okay, Doc Liza. Ano, salamat yung mga tips. Doc Liza, ikaw na lang humawak ng ating mic. Uh, salamat sa panonood. Meron akong extra tips para sa inyo. Kasama ko si Sonia. Sonia, live tayo ha. Ito ang napakagaling naming kasambahay at magaling siya.
Tama, nakabihis.
<laughs> Magaling siya mag-massage. Magaling siya mag-massage. Diba? Sino nga nagturo sa'yo magmasahe?
Tatay ko.
Tatay mo, ano ginagamit niya? Special oil, di ba? Yung, yung oil lang.
Ah, uwi lang at saka
Oil ng nyog.
Oo.
mm.
Pinakatrabaho yun nung tatay mo.
Opo.
Tapos ikaw tinuruan.
Opo.
Kaya nagulat ako, labandera siya namin, pero magaling siya magturo. Ngayon, hilot.
Hilot.
Ngayon, Sonia, sumasakit na naman yung kamay ko. Turuan natin mga kababayan natin na nagtitrigger kasi dito eh. Paano bang ginagawa mo? Sige nga, sample.
Ah, ganyan.
Yan, dandahan lang ha. Okay. Lagi ko pinapaluwag eh. Ah, kaka-dumbbell ko kasi, kaka-ganyan ko, merong mga kumakapal dito, di ba?
Hmm.
May kumakapal na fiber eh. So, paano mo nga niluluwag? Sige.
Eto, ganyan.
Sige, so ganyan. Paano?
Ganyan.
Ah, yan, sarap.
Dinu dinudurog ko yan.
Dinudurog mo.
Hmm, ganyan.
Yan. Pwedeng may lotion.
Meron.
Oo.
Pwede lotion.
Kadalasan, nasaan ba yung mga masisig?
Anong mga pwedeng gamitin? Lotion, powder, at oil.
Yan, sarap.
O oil. <laughs>
Ang, ang galing ni Sonia ng kamay niya, yan, ang ganda yan. Suwabe lang. Paano mo malalaman gaano kalakas ang diin?
Ay, na ano ko rin, control yung pag ano, mm.
Control yan. Yan, ang sarap po.
Hindi, huwag naman malakas kasi baka maputol yung ugat.
Oo. Yan. Tingnan niyo yung mga...
Ah, bawal ang malakas.
Yeah.
Oo, yes. Ayan. Dito, dito yan, nasa thumb eh. Yan, yan ang, yan ang masakit sa thumb eh.
Control.
Yan, dito sa may laman. Oo. Merong mga litid dyan, di ba, Sonia, sa loob?
Meron, pero maalis din yan dahil dinudurog.
So, nagbubuo-buo.
Hmm.
Ah, kadalasan nakikita mong problema, ayan, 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 meron yan, may masakit yan.
Oo, siyempre.
Ah, tumutunog yan.
Alam ko yan.
Tumutunog yan. Ayan, oh, meron siyang pinag-iinitang tumutunog dito. Ayan, oh.
Mm.
Naririnig ba yung tumutunog?
Oh, hindi.
Yan, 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 yan. Pag meron ka nakapang mga bilog-bilog, yan ang dinudurog mo.
Mm. Alam ko kasi yan.
Ano tawag doon?
Na ano ko kasi sa kamay ko yan.
Ano tawag doon? Merong masikip na parang nodule, di ba?
Oh, so laman nabubuo dyan sa buto.
Bakit nagbubuo yung mga laman natin?
Ayun. Ay, siyempre marami tayong hinahawakan sa trabaho.
Trabaho. Okay, yan.
Okay.
So, magaling yung kamay niya. Yan. Tapos, bawat daliri.
Ganyan.
Yan, paakyat. Pwede nyo gawin mag-isa, pero kung meron kayong <laughs> Sonia na magmamassage, o magpapalit sila.
Mm.
Ano lang ang tip mo sa kanila? Wag lang masyado malakas.
Yeah.
Paano mo malalaman kailan titigilan?
Ay, control nga. Siyempre, nasa atin na lang yun.
Oo, titigilan natin to pag nawala na yung, yung bilog.
Pag wala na ng buo, wala ng buo, pwede naman natin ikalat naman dito sa iba.
Wala na yung buo. Ayan. Ah, kinakalat mo.
Oo.
Ayan.
Tapos, siyempre, titingnan natin kung meron.
Okay. Pag dito naman minsan dito, di ba konektado yan dito sa...
Yeah. Siyempre, ganyan.
Konektado yan eh.
Ikaw, ganyan yan.
Yan, tuloy-tuloy ang
Ganyan, tuloy-tuloy. Titingnan mo buo.
kung nasaan ang ano niya.
Kung nasaan yung nagbuo.
Nasaan ang buo.
Eh, dito tingnan natin.
Yan.
Ganyan.
Yan. Meron ko ba nakakapa?
Mayroon matigas yung laman mo.
Naku, tigas. Tigas.
Siyempre, ito.
Saan man da dito?
Oh, yan.
Yan. Minsan parang may kumukuryente eh.
Eh, dito yan sa ugat yan.
Dito may ugat tayo dito.
Opo. Siyempre, ito.
Radial tsaka ulnar nerve. Okay. Yes, sige.
Ganyan. Ganun. Wala nang buo, ganyan naman.
Okay. Yan, pati sa ibabaw. Perfect. No, kinompleto na niya. Alam na alam ni Sonia itong mga matitigas ko. Okay. <laughs> Sarap ng massage siya. Maraming maraming salamat. So habang dito ka man, habang nagmamassage siya, papasalamat tayo sa lahat ng nanood ng ating Facebook. Kaya naman nila to gawin, no, Sonia? Kahit hindi sila trained na na ma- masahista.
Depende. Depende po.
Pa- ano lang yung hindi po pwede kung pag, pag hindi marunong, oh, baka mali.
Eh, pag hindi nila alam, baka yung ibang ugat mo, eh, mamaya nasiksik na sa buto. Eh, ngayon, hindi na, hindi mo alam, masakit na ito.
Oo. Oo. So mag-iingat din.
So, ingatan, dahil yun sa ugat na yon, baka maganyan, eh, lalo na masira ang kamay.
Oo. Ah, magala. Nasira. Oh, dapat medyo marunong at trained. Okay? So, salamat po sa ating mga nanonood. Doc Liza, may comments ba sila? Question? Sige, dito ka, Doc Liza. Thank you, thank you sa lahat ng nanood. God bless po. Sana nakatulong itong mga tips ni Sonia. Sonia, thank you, thank you. Maraming salamat. Yan, sarap ng mas